Nano.
Sungan nyo, tatlo kayo.
Doon ka, doon ka.
Tatlo kayo.
Si Paulo sa ano.
Dito ako. Aba!
Yan, magandang umaga po mga kakasakay. Ah, nakahuli po si Papa ng Malasugi.
Yan guys, may nahuli po si Malaki.
Andito po. Pakita po natin dito po. Oh. Usong eh. Yan po mga kasakay yung huli ni Papa.
Delikado.
Oh. Bunutin mo na. Ta, sangko.
Guys, malaki po yan.
Tulungan mo Paulo.
Pating daw sinugod. Aba, malaki daw ah.
Ayun, oo.
Tinusok sa puwit daw.
Yan po si Nano. Oh. Yan po yung matagal na pong tao pero di na natangkad. <laughs>
Nga, ito po yung naglaki.
Oh, kalaki po guys oh.
Tinusok sa pating ng puwit.
Oh, usongin nyo.
Usungi, usungi. Usong kayo, ang nano.
Usongin nyo, tatlo kayo.
Doon ka, doon ka.
Tatlo kayo.
Si Paulo sa ano.
Dito ako. Aba, malaki.
Hmm. Tira.
Hmm.
Doon ka sa laan. Yira, para mabali
Tira, abante.
Aga, sige pa.
ang buto niya. Aray.
<laughs> Atras, atras.
Atras mo dyan. Yan guys, malaki po yan.
<laughs>
Yan po guys, dami na.
Tira.
Baka matusok ka. Sa buntot si ano ah.
Yan guys, tinusok po
Yan.
Oh.
si Kuya Toto.
O, sige, picture mo.
Tutusok tayo.
Huy, baka matusok yung mukha mo, kuya. Oh, gwapo ba? <laughs>
Aba, gapong pating to. Aba. Ay, ay,
Pinagtatlo na po mga kasakay yung huli po ni Papang ano, Malasugi. Abo.
ay, ay, alright.
Aray.
Alright, kalaking pating. Alright.